はい、でも上り下りうまいです。やっぱりあの下りの今もちょっと手を下ろしましたけれども、はい、オンとオフをこういった長い距離っていうの。
Twenty-four hours later.
So sa video na to guys, gusto ko lang i-flex or uh, pasalamatan ang mga nagbigay sa akin ng mga regalo noong birthday ko, at kasama na rin dito yung mga uh, parang pasalubong <laughs> or yung mga gift sa akin nung aming uh, get together nung nakaraang October six. So sama-sama na to guys at i-share ko sa inyo. So unang gift ko na pinakita ko kanina ay from Badiday Kulits or Violis T V. Thank you, Badids. At ito naman yung napakabango. Naku, grabe ang bango nito guys. Dalawang pabango from Inday Luella. From Sis Luella po yan. Ang ganda-ganda ng packaging niya. At ang bango-bango talaga. At ito naman kasunod ay from Sis Marie. Ayan guys, hindi ko malaman kung anong uh, gusto kong itago. <laughs> Parang ayoko siyang gamitin, parang hinayang na hinayang ako. Ang ganda-ganda, pang display. At ito namang nasa box na to, para siyang angel. Pwede siyang, ano kaya, pang display sa ano, sa arrangement. Pero parang nakakapanghinayang gamitin. Parang ayaw kong madumihan. Kaya sa ngayon ay itago muna natin siya sa box. At titingnan natin balang araw ay baka pwede natin siyang gamitin sa arrangement or basta't pang display. Ang cute. Ayan guys.
At yung sumunod guys, itong box na to, ayan nakalagay. Happy birthday, Sis Ai, from Sis Alma. Na-excite ako dito. Pero parang meron na akong idea kung anong laman niya na gustong-gusto ko din. <laughs> Ang ganda nito guys. Tara't buksan natin. Ayan. Kapag ginamit ko to, um, wala akong ibang maaalala kundi yung nagbigay. <laughs> Dahil alam niyo guys, collection niya to. Ang hilig niya sa ganito. Super ang ganda, ang ganda pati ng kulay. Ayan. At alam kong <laughs> hindi nabibili to kung saan-saan. Original ng Starbucks coffee mug ito guys. Ayan, may tatak talaga. Ikaw na talaga ang sakalam, Sis Alma. Thank you so much. At dito naman guys, ayan, ang cute-cute niya. Yung ating white mats from uh, Angge. Thank you so much. At ang ating halaman na si turtle or string of turtle ay from Sis Cecil. Ang cute-cute niya, bagay, bagay na bagay sila sa isa't isa. Dito naman guys, itong houseplant na to ay bigay din ng ating kaibigan na si Violis T V or Badiday Colette. At yung pots na yan guys ay bigay sa akin noong May, nung, nung G T G nung May sa Gifu, bigay pa rin, bigay rin yan ni Sis Alma. Ayan, ang cute diba? Bagay sila sa isa't isa din. At ito din guys, isang pasalubong or bigay or napalu- napanalunan ko ata sa game. Ayan, ang cute diba? From Sis Alma ulit. Mga ma-cute, mga cute ang mga bitbit niyang paso guys. Kada may G T G. Ayan, nagmamadali ako. Ex- excited akong taniman siya. Kaya ayan, <laughs> nataniman ko na muna bago ko na ipakita sa inyo. Yung mga halaman naman dyan guys ay uh, sarili kong bili. <laughs> Sarili ko pong bili yan. Ayan si Bubblegum, pinagkakaguluhan ng lahat. At isa din tong succulents na to guys, bigay ni Sis Alma. Ayan, tinanim ko na siya agad-agad. <laughs> Excited nga ako para naman ay makita natin gumaganda siya ngayong season na to. At syempre guys, <laughs> hindi mawawala sa mga regalo nila ang aking napakapaborito ngayon sa ngayon na mga Aeoniums. Ayan, bigay ni Sis Joy, ang ating si Ink Painting at si Maldigrass. At ayan, ginawa ko na silang arrangement. Ang ganda-ganda, bagay sila dyan. At yung malaking yan guys ay bigay ulit ni Angge. Thank you Angge, thank you sa inyo ni Sis Joy.
At ayan, isa pa, si Kashmir Violet na ang laki-laki niya. Sa totoo lang guys, hanggang ngayon, nahanap ko pa yung nagbigay. <laughs> Nagbigay sa akin yan, wanted. Iniwan lang sa may pintuan. <laughs> Ewan ko ba, sino, sino ba nagbigay niyan? Hindi, joke lang. Alam ko, si Sis Fritz ang nagbigay sa akin ng napakalaking ayunium na yan. At ito pa, isang napakagandang arrangement. Ayan din guys, iniiwan lang nila sa may pintuan namin yung, yung kanilang mga rega-regalo na ang gaganda. <laughs> Yeah, wanted din guys, wanted din ang may-ari niyan, ang nagbigay niyan. Joke lang, from Sis Cecil din to guys. Ang ganda ng arrangement, bonggang-bongga. Sosyalan, sosyal ang dating guys. Thank you sis. Walang sawang regalo ni Sis Cecil. Ayan. At ito guys, ang isang halaman na to na iniyakan ko talaga nung summer. Alam kong di, hindi mo ako matiis, Angge. Thank you so much kay Kilimanjaro. Pagagandahin natin siya. Hindi ko na siya lulunurin sa ano, sa dilig. Ang ganda ng kulay niya. Thank you so much, Angge. Ang ganda-ganda. At dito naman guys, sa ating houseplant, ay bigay din ng isa nating kaibigan na nag-birthday nung G T G ng araw na yun. Ayan, meron tayong pa-houseplant galing sa kanya. Ang ganda din yan guys. At kasama ang dalawang succulents na yan. Thank you so much, Sis Ched, and belated happy birthday na rin. Thank you so much. At ito naman guys, ang cute, di ba? Isa siyang plant, ano bang tawag nito? Pot cover. Ayan, at ayan, nilagyan ko na siya ng halaman. <laughs> Kaya, ayan, tingnan nyo guys, sobrang napakaganda niyong tingnan. Thank you so much, Sis Osang. Galing ito sa ating isang kaibigan na si Osang. At dito naman guys, ayan yung para siyang uh, patungan ng mga ano, hanging pots. Ayan, kapag gusto mong maghang ng mga plants. Ayan, ganyan. Ang ganda-ganda from Sis Noemi. Thank you so much, Sis Noy.
So hanggang dito na lang ulit ang video natin na to guys. Sa uulitin, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga gift, sa walang sawang suporta. Thank you so much and thank you always for watching my video. Bye!